Yo, what's up mga kayo pips? Ikaw ba ay naghahanap ng murang makakainan ng Unli Seafoods at Unli Siomai? Aba, meron ako niyan. Tara, samahan mo ko. At dito na nga tayo napadpad sa may Tagpuan Restobar na matatagpuan sa number 81 Mabini Street, San Antonio, San Pedro, Laguna. At bukod sa kanilang binibentang Unli Seafoods at Unli Siomai, hindi ka nga din mapapahiya sa kanilang resto bar dahil maganda at malinis dito. At kung gusto mo nga mag-chill at uminom ng onte, meron din silang bar dito na mabibilihan ng mura at abot kayang mga drinks. At eto na rin pala yung kanilang mga menu na may mga mura at nagsasarapang mga pagkain. Check nyo na lang mga kayo pips, baka may magustuhan kayo. At kung mabilis naman, pakipost na lang para makapili kayo. At eto din pala yung menu nila sa drinks. At siguraduhin din pong nabasa nyo ang kanilang reminders bago kayo umorder ng kanilang pagkain. At yun na nga, may naabutan pa nga tayong sweet na magjowa na nagsusubuan ng pagkain. Mapapasana all ka na lang at teka lang, may naiinggit pa nga. At eto na nga pala ang ating inorder, ang kanilang Unli Seafoods na nagkakahalaga ng 299 pesos per head. At kung gusto mo naman ng Unli Rice at Unli Juice, eh mag-add up ka lang ng 30 pesos. At siya nga pala, minimum of 2 persons para ma-avail mo ang 1 bilao ng kanilang Unli Seafoods. At umorder rin pala tayo ng kanilang Unli Siomai na nagkakahalaga lang ng 159 pesos per head. At minimum din to ng 2 persons per Unli Siomai. At ano pa nga bang hinihintay natin? Food tripan na!
Yo, what's up mga kayo pips? Nandito nga pala tayo sa Tagpuan Restobar at meron sila ditong Unli Seafoods na applicable siya for 2 persons. So nagkakahalaga lang siya ng 299 pesos at mag-a-add up ka lang ng 30 pesos ay meron ka ng Unli Juice at Unli Rice. At napa-order na rin pala tayo dito ng kanilang siomai na nagkakahalaga ng 159 pesos. Unli rin ito guys. So ano pang hinihintay nyo? Kainan na! Nandito na nga tayo ngayon para tikman natin yung unlimited seafoods nila. So, umpisahan natin yan dito sa kanilang baked mussel. Tikman na natin ha. Creamy creamy. Ang sarap. Solid. Papaulit ka talaga dito. Ang sarap nitong ano nila, baked mussel nila. At tikman din pala natin tong kanilang buttered shrimp. Oh, solid ng solid. Ang lalaki ng hipon nila dito. Hindi siya maalat ha. Hindi rin nakakaumay. Medyo, ano siya, balance yung tamis tsaka yung alat niya. Kaya, sarap dito sa Tagpuan Restobar. Mapapaulit ka talaga dito. Lalo na siguro pag tinikman ko tong ano nila, calamari nila. Sausaw na natin sa suka to.
Naku naman. Ang crunchy at ang sarap. So ano pang hinihintay nyo? Dito lang yan sa may San Pedro, Laguna. Punta na kayo dito. At meron din pala tayong in-order dito na unlimited siomai na nagkakahalaga lang ng 159 pesos. Tikman na natin yan. Kita nyo naman, solid na solid oh. Pati yung chili sauce nila oh, tsaka yung kalamansi. Ako, subukan natin yan. Tingnan nyo, sausaw natin sa chili sauce yan. Solid na solid yan. Ah, tikman na natin yan. Solid.